Narating mo na ba ang bayan ng Bataraza? Ang bayan ng Bataraza ay matatagpuan sa southern part ng Palawan. Dito mo matitikman ang pinakamatamis na pinya sa buong probinsya ng Palawan. Ang Bataraza ay ginawaran bilang pineapple capital ng probinsya ng Palawan. At dahil sa karangalang iginawad sa kanila, ay ipinagdiwang nila ang kauna-unahang Pinya Festival na naganap noong July 15 to 18, 2019. Mula Puerto Princesa City, narating namin ang bayan ng Bataraza sa layong 220 kilometers na inabot ng 4 hanggang 5 oras na biyahe. Di pa man kami nakakalayo sa syudad ng Puerto Princesa ay tanaw na namin ang kagandahan at kayamanan ng kalikasan. Sa kahabaan ng aming biyahe ay nadaanan namin ng iba't ibang munisipyo gaya ng munisipyo ng Aborlan, munisipyo ng Narra na siyang rice granary ng Palawan, munisipyo ng Española, at munisipyo ng Brooke's Point na siyang coconut capital naman ng Palawan. At nang narating namin ang bayan ng Bataraza, ay agad namin pinuntahan ang tourism office para malaman ang mga pwedeng puntahan at pasyalan dito sa bayan ng Bataraza. Isa sa aming pinuntahan ay ang Kapangyan at Lalatuan Falls na matatagpuan sa Barangay Malihud. Simula pa lamang ng aming adventure ay bumungad agad sa amin ang napakagandang view na ito. Kumuha rin ako ng local guide sa halagang 200 pesos na siyang gumabay sa aming buong adventure. After 10 minutes of trekking ay narating namin ang bahay na ito. Dito kinakailangang mag-logbook para sa kanilang record at para na rin sa aming kaligtasan.
Naglalogbook kami para hindi kami mawala. <laughs>
After namin mag-logbook ay tuloy na kami sa aming adventure para marating namin ng mas maaga ang Kapangyan at Lalatuan Falls. And after 15 minutes of trekking, nadaanan namin ang napaka-cute na waterfalls na ito.
At nang narating na namin ang tulay na kahoy na to, ibig sabihin daw ay malapit na kami sa Kapangyan Falls.
Ayun mga katropa, ang daan pala pupuntang Kapangyan Falls yung nandito. At yan ay pupuntahan natin mamaya. At ang una natin pupuntahan muna is yung nandito, which is yung Lalatuan Falls. So, tara!
Ang una naming pinuntahan ay ang Lalatuan Falls. Kinakailangan pa naming lumakad ng halos isang oras para marating ang Lalatuan Falls.
Bas!
Lapit na!
At isa sa di ko malilimutang experience ay ang pagdaan sa malabangin na daanang ito.
So ayun, narating tayo sa Lalatuan Falls. So ayan, merong maliit na falls dyan. At yung Lalatuan Falls ay naroon. So yun mga katropa, nandito na tayo ngayon sa Lalatuan Falls. Kung makikita nyo, napakaganda talaga ng falls na to. 1, 2, 3, 4.
After naming ma-explore ang Lalatuan Falls ay bumalik na kami papuntang Kapangyan Falls.
Sponsored by Super Crunch. Halak. <laughs> At ang aming tour guide, si Mama.
Ilan lamang ito sa mga waterfalls na aming pinuntahan. Sa katunayan ay napakarami pang mga waterfalls na pwedeng mapuntahan at kayo na lamang ang bahalang mag-explore. Talagang na-enjoy namin ang napakalamig na tubig at napakagandang view ng iba't ibang waterfalls dito sa Barangay Malihud.
Sunod ko namang pinuntahan ay ang Barangay Bulalacao. Dito mo makikita ang napakalaking istruktura na hugis pinya. Kilala ang barangay na ito dahil sila ang pangunahing producer ng pinya at dito mo rin matitikman ang pinakamatamis na pinya. At kapag kapanahonan ng pinya ay maaari kang makabili ng 6 na pirasong pinya sa halagang 100. At ang sunod ko namang pinuntahan ay ang Barangay Tarusan. Matatanaw din dito ang bundok ng Tres Marias. Tinawag itong Tres Marias dahil meron itong tatlong malalaking limestone sa tuktok nito. Kilala rin ang Barangay Tarusan dahil sa matataba nitong alimango. At bukod sa alimango, makakabili ka rin dito ng exotic food na kung tawagin natin ay tamilok. At ang huli kong adventure dito sa bayan ng Bataraza ay ang makapamili sa kailang market day na kung tawagin ay Tabuan. Makakabili ka dito ng iba't ibang klase ng gulay. Makakabili ka rin dito ng iba't ibang klase ng prutas, pati na rin mga root crops. Isa sa aking binili ay ang singkamas na aking paborito sa lahat ng uri ng root crops. At isa rin sa aking binili ay ang rare fruit na kung tawagin nila ay mararing. Ang prutas na ito ay dito mo lamang makikita sa kabundukan ng Bataraza. Mukha man itong maliit na santol ay ubod naman ang tamis kapag iyong natikman. May nagbebenta rin dito ng iba't ibang uri ng mga bulaklak. At kapag ikaw ay nagutom sa iyong pamimili, ay maaari kang bumili ng merienda gaya ng iba't ibang klase ng mga kakanin, street foods, at syempre hindi mawawala ang barbecues. Makakabili ka rin dito ng bags and slippers, belts and umbrellas, RTWs, at iba't ibang mga produkto na ginagamit natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Siyempre, bumili rin ako ng daing para sa aking masarap na almusal kinabukasan. Tunay ngang napakayaman ng kultura ng Bataraza. Mayaman din ito sa agrikultura. At talagang mabibighani ka sa ganda at yaman ng kalikasan ng bayan ng Bataraza.